Kumbaga sa panliligaw, pagpapakilala ng sarili at paglalahad ng magagandang intensyon ang first step para makuha ang kiliti ng iniibig. Ganito rin ang naging adhikain ng katatapos lamang na Leaders Forum sa Baguio City. Pero sa matamis na oo ng mga botante ng Baguio, hindi lang isa ang naglalaban sa kada pwesto. Kaya't sa paghaharap-harap ng mga magkakatunggali, hindi naiwasan na ang ilan magkaroon ng bangayan. Sinimulan ito ng Vice Mayoralty candidates na sina Honorable Faustino Olowan at Honorable Mylene Yaranon. Mula sa forum hanggang social media, tila naging highlight sa dalawa ang di umano'y pambubuli nila sa isa't isa.
City Council is now chaotic, very unruly, and very hard to discuss when people are under the influence of liquor. This is the only council that I have experienced very chaotic. What are you doing about this problem?
Kung sino ang nanggugulo dyan, kayo. Dahil mayroon kayong mga kandidato na palaging pinag-uusapan sa council. I would just say, you as a councilor, you fail to perform your committee. You refuse to get a committee. You are supporting corruption. But what you are doing, Ma'am Yaranon?
The more the manliligaw, the merrier the pasiklaban. Kaya't hindi rin nakaligtas sa tila parinigan ang mga tumatakbo namang konsehal ng lungsod nating mahal. Ganito rin ang naging serye sa edisyon ng mga tumatakbong kongresista. Halos lahat ay kumontra sa usapang political dynasty, maliban sa isa na kasabay na tumatakbo ang kanyang asawa.
Political dynasty shall be prohibited for the reason that the state shall guarantee equal access to opportunities for public service.
Another problem with the dynasty is monopoly. Monopolies are not good. In business and in politics, it's not good. It breeds bad services, very high prices.
Because in our family, we believe of the saying, delikadesa. Agbaintayo met iti kakailian nga taga-Baguio. Ta adu pay ti taga-Baguio nga agkandidato tapno kasta ket agserbi iti pagiliantayo.
Actually po, ang political dynasty, ito po yung mga taong matagal na dyan sa posisyon. And we saw the ill effects. We saw the ill effects po nitong political dynasty na ito. At ito na po ang sasabihin ko sa inyong lahat. Si Cong Mike did his job well for the last 9 years.
We should choose our candidates due to merit. Because, you know, being elected into a position is not an entitlement.
It is a responsibility.
If you read Section 26, Article 2 of the 1987 Constitution, it prohibits political dynasty.
Pero wala nang masiinit pa sa paghaharap ng mga tumatakbong mayor, lalo na ang kasalukuyang nakaupo bilang alkalde at congressman ng lungsod. Ang matindi pa ring usapin, political dynasty.
I will be the first and last Magalong to run for political position in the city of Baguio. You know? Ano, ang public service is not a family affair. No? Hindi ito pinamamana. Ano? There is a scientific study, a very extensive study that, you know, dynasty breeds corruption. And corruption breeds poverty. Majority of politicians enter politics because of MAP. No? Masarap ang posisyon, masarap ang power, at higit sa lahat, masarap ang pera.
Parang merong ibig sabihin si Mayor dun sagot niya tungkol sa political dynasty. Ito, alam po ninyo, bago po sasagutin yung tanong sa akin, ang kailangan po natin.
Sir Mark, Sir Mark, siguro, let's focus on the questions. Doon po tayo mag-focus doon sa question po natin. Thank you.
Nagkaroon din ng hamon na pumirma sa kasunduan para buksan sa madla ang listahan ng kanilang bawat yaman.
I'd like to personally appeal to our candidates. Payag ba kayo na tingnan ng sino man? Let's say anybody, yung ating mga records sa City Assessor's Office para makita yung property natin, pati na rin yung negosyo natin sa business office. Payag ka ba? Senator ay Congressman Go, payag ka na ba? Na ipakita natin, pirmahan natin lahat para buksan natin yung papeles natin sa kuwan. Pati na rin yung kumpanya natin, be transparent.
Pwede po ninyong makita yung SALN ko nung ako po'y nagsimula sa Kongreso at up to now. Ano po, kung makikita po ninyo yan. Yun po yun. Tayo po ay nakakasiguro sa ating sarili na hindi po tayo naging corrupt dito po sa ating posisyon na ito. Malinaw po yan. Baka yung pong mga nagsasabi na yan na merong perception, baka sila nga po ang gumagawa niyan.
Pero sa kabila nga ng tila pag-init ng ulo ng karamihan, ang isa sa mga kumakandidato bilang mayor, cool na cool at nakangiti lamang. Sa kanya raw kasing pananaw, hindi dapat nag-aaway-away ang mga taga-Baguio dahil lang sa eleksyon.
Tapno agtutunos koma iti napintas nga campaign tayo diti Baguio. Ta ammoyo, kakabsat, kakailian, Natalna nga dati, talaga nga natalna iti campaign tayo diti Baguio ti eleksyon. Ket dawatek ta no malpas met lang daytoy nga eleksyon, data-datayonto met lang ti agkikinnita. Tayo-tayo lang din po ang nagkikita. So, hinihiling ko po, subukan niyo rin po ako. Mahal na mahal ko po ang ating congressman, mahal na mahal ko rin po ang ating mayor, ang ating councilor Bumogaw, at ang ating kaibigan dito, si Ma'am Ren. Bigyan niyo po ako ng chance. Kahit pagpahingahin po natin sila ng kahit 3 years lang. 3 years. And then after 3 years, pag hindi niyo po nakita yung mga programs po natin, hindi na po ako tatakbo. Ibibigay ko na po ulit sa kanila.
Kanya pang hirit bilang bagong mukha sa politika, bigyan daw muna ng 3 taong pahinga ang mga kasalukuyang nakaupo at hayaan siyang maglingkod at ipakita ang kanyang mabuting adhikain at pangarap with the hashtag Maunlad na Baguio Dapat. Sino nga kaya ang sasagutin ng matamis na oo ng mga taga-Baguio? Abangan natin yan sa ika-12 ng Mayo. Randy Guzman, RNG News.